Hi.
Oh, game.
Nico, Mami, hindi na ako nakapagpaalam. Nasa Canada na ako. Woo! Ah, malamig. Sa likod lang ng bahay to. Ah.
Hoy Tom, tawag ka ni boss.
Hala. Nasa Canada na ako.
Tawag ka nga ni boss.
Pabalikan tayo sa Taiwan?
Huwag na.
Wag na.
Dito na lang tayo.
Ayan po.
Binili ko pa sa Taiwan to. <laughs> Ito, naalala mo to? Binili ko pa sa Taiwan.
Ang pumuna nyo.
<laughs>
Sigurado, sarado ang Pomex.
Wala, bangas na ang Pomex.
Bangas na ang Pomex.
Dito din daw, to.
Yatan! Ha?
Yatan!
Hi! Oh,
Ito ka. Oh. Diyan kay Tom.
Yatan, kailan ka pupunta sa ano? Vancouver? Huwag mo ibibideo yan. <laughs>
Taiwan.
Oh.
Hindi na ako nakapagpaalam din.
Nasa Iraq na.
<laughs> Nasa Iraq na ako.
Sorte.
Andito na ako sa Iraq. <laughs> Ay, tutukan mo.
Be, ako. Madulas!
Wala na, lasing na ako.
Akin na, akin na. Akin na yung ano.
Lasing na ako.
Hindi madulas dito.
Tawagin mo si Mami. Mami, ang
Mami!
Ang simento yan, oh.
tanga na mo. Dito, sa baba.
Ang tanga mo naman, ayaw mong sumama.
<laughs> Tignan mo ko kamo.
<laughs> Tignan mo ako, dito na ako sa Canada.
Dali.
Oo.
<laughs> Nadaig kita.
Yelo ka.
Gusto mo yelo? Oo. May alak pa.
Snow, snow, snow. Yay! Ano? Ay, madulas!
Nasa Italy na kami.
Madulas, maglamig. Mami, hindi ka sumama.
Mami, may alak kami! Woohoo!